Hello mga mare, another day, another mini vlog. Palapit na nga ng palapit matapos itong pinapagawa namin dito sa aming mini resort. Kaya ngayon mga mare ay tapos na nilang i-finish itong pinakang harap noong second floor. Kaya iniisip ko na kung anong pwedeng magandang i-design dito sa harapan. Tumingin-tingin na nga din ako sa internet ng pwedeng paggayahan. Kasi gusto sana namin yung kakaiba at maganda siya. At yung pinakang pintura at design niya ay maglalaro lang sa kulay na white, cream at brown. Yun kasi ang usong-uso ngayon, yung aesthetic na mga design. At dahil ganoon na rin ang design nitong aming nasa baba sa ground floor, ay ganoon na rin yung parang gagayahin namin dito sa second floor. Buti na nga lang mga mare at kaya namang sundan itong mga nire-request ko dito sa aming mga nagtatrabaho. At ngayon nga ay may ilan-ilan pa silang fini-finish doon sa itaas. Kaya naman yung paghahalo at pag-mix ng semento ay dito nila ginagawa sa ibaba, tapos dinadala na lamang sa itaas gamit itong pulley. Si Daddy nga ang nakaisip at nagsuggest kasi naaawa siya dati kasi ay mano-mano nilang hinahakot yung mga gamit papunta doon sa itaas. Kaya para makasave ng time at hindi rin sila masyadong mahirapan, ginawa sila ni Daddy ng ganitong pulley. At dahil matatapos na din nga sila sa kanilang ginagawa dito sa itaas, ay isusunod na nila ang paglalagay ng tiles. Kaya nga tinanong ko na rin si Atid yung pinakang foreman kung ano pa kaya yung kulang doon sa listahan ng aking mga bibilhin. Tinatapos-tapos na nga niyang i-finish itong pinakang bintana para masukatan na nung gagawa nitong glass window. Nilakihan ko nga talaga itong pinakang bintana dito sa harapan kasi gusto ko nga ay ma-feel din ng mga mag-check-in dito yung ambience or yung vibe kapag gabi at bukas yung mga ilaw doon sa ibaba sa swimming pool. Kasi yun talaga yung isa sa may pagmamalaki ko dito sa aming mini resort na kapag gabi ay mas maganda yung tanawin niya kahit maliit lang siya. Dinamihan na kasi talaga namin yung mga ilaw sa pool maging sa paligid. Tapos ito nga ang pinakang bintana dito sa second floor, dapat nga ay lahat ay bubog. Kasi nai-imagine ko na sana ang ganda kapag gising ng guest at paghawi nila ng kortina ay feel na feel nila na sila ay nasa bakasyon at kitang-kita yung tanawin sa ibaba. Kaso mas mahal talaga kung lahat ay bubog, kaya ang ginawa na lang ay ginawa na lamang namin mas malaki itong bintana. Tapos yung ibang part ay semento na para hindi masyadong mahal ang aabutin. Tapos kinamusta ko nga dito din kay Atid kung itong magiging pinakang fire exit na bintana ay ano yung magiging sukat. Kasi kahapon nung pumunta yung gagawa ditong mga bintana ay ako'y may pasok at si Daddy lamang ang nakausap. Tapos iniisip namin kung paanong bukas ang gagawin dito sa pinakang fire exit na bintana at inisip ko na lagyan ng lock kasi baka delikado kapag may batang malikot na mabuksan ay malaglag. Kaya ang sabi ko kapag ibibigay namin doon sa mag-check-in yung susi ng kanilang pinto ay kasama na yung susi itong bintana para kung sakaling magkaroon nga ng emergency ay pwede nila itong buksan. Dito naman sa may balcony ay kanilang tinatapos-tapos yung ibang part na hindi pa na-finish. Dito din nga ako maglalagay ng maliit na bar na nakaharap nga doon sa baba para kita din yung mga nagsiswimming doon sa baba sa swimming pool. Tapos ito namang CR ay ito yung nandito lang sa may bungad pag akyat dito sa hagdan. At nilalagyan na rin nga ngayon ng kisame na Hardiflex. Kaya itinotal ko na at inilista ang lahat ng kailangan pa naming bilhin. At totoo pala na napakamahal na talagang magpagawa ngayon. Kasi yung budget namin na dapat ganito lang yung gagastusin ay hindi naman nasusunod. Pero ayos din lang kasi ang iniisip na lang namin ay ito naman ay aming Mahirap kasi na maging pangit naman ang itsura nito tapos pagsisisihan lang namin sa huli at baka mapulaan.
Pagkakakitaan.
Kaya mas okay na rin yung maging maganda talaga yung kalabsan para enjoy ang mga guests at balik-balikan at mai-recommend pa kami sa iba.
Kaya mag
So yun lang muna mga mare.
Ah.
Bye!